Sa mundo kung saan ang kapangyarihan ay sinusukat hindi lamang sa puwersa ng militar kundi pati na rin sa impluwensya sa ekonomiya, teknolohiya, at politika, may mga bansa na nangunguna at kinikilala bilang pinakamalalakas. Ito ang pitong pinakamakapangyarihang bansa sa mundo, at sa video na ito, titingnan natin kung ano ang nagpapalakas sa kanila. Number one, United States of America. Simula tayo sa pinakamakapangyarihang bansa sa mundo, ang Estados Unidos. Ang Estados Unidos ay may pinakamalakas na ekonomiya, na may kabuuang G D P na higit sa twenty-three dollars trilyon, at ang kanilang militar ang may pinakamalaking defense budget sa buong mundo, umaabot sa mahigit eight hundred dollars bilyon. Hindi lamang ito tungkol sa laki ng hukbo, kundi pati na rin sa teknolohikal na kahusayan, tulad ng paggamit ng mga advanced na fighter jets, aircraft carriers, at mga makabagong teknolohiya gaya ng artificial intelligence sa depensa. Bukod sa militar at ekonomiya, ang Estados Unidos ay may malaking impluwensya sa kultura at diplomasya. Ang mga global brands tulad ng Apple, Microsoft, at Google ay nagmumula dito. Gayun din, ang Hollywood at mga platform tulad ng Netflix ay humuhubog sa kultura at libangan sa iba't ibang panig ng mundo. Number two, China. Ang China ay hindi na nagpapahuli pagdating sa kapangyarihan. Sa katunayan, ito ang pangalawang pinakamalaking ekonomiya sa buong mundo, at patuloy na lumalawak ang kanilang impluwensya sa pamamagitan ng Belt and Road Initiative, na konektado ang iba't ibang bansa sa pamamagitan ng imprastruktura at kalakalan. Mayroong pinakamalaking hukbo sa buong mundo ang China na may higit dalawang milyon na sundalo. Kilala rin ang kanilang militar sa mabilis na paglago at pagsulong ng teknolohiya, partikular sa mga missiles at artificial intelligence. Sa ilalim ng pamumuno ni Xi Jinping, ang China ay nagiging isang sentrong kapangyarihan sa Asya, at unti-unting pinalalakas ang kanilang impluwensya sa mga pandaigdigang institusyon. Number three, Russia. Kilala ang Russia bilang isa sa mga bansang may pinakamalakas na militar at isa sa mga pinakamalaking nuclear powers. Sa kanilang kasaysayan, ang kanilang hukbo ay hindi lamang malaki kundi teknolohikal na bihasa, at ito ay makikita sa kanilang mga sandatang nuclear at advanced na missile systems tulad ng S four hundred. Bagamat ang ekonomiya ng Russia ay mas maliit kumpara sa Estados Unidos at China, malakas ang kanilang impluwensya sa enerhiya, lalo na sa Europa kung saan malaking bahagi ng natural gas at langis ay galing sa kanila. Bukod dito, ang diplomatikong impluwensya ng Russia ay makikita sa kanilang partisipasyon sa mga tunggalian sa Syria at Ukraine, na nagpakita ng kanilang kakayahan sa pandaigdigang geopolitika.
Number four, India. Ang India ay isa sa mga bansang may pinakamalaking hukbo sa buong mundo, na may higit sa one point four milyong sundalo. Bukod dito, isa rin silang nuclear power na may kapasidad na ipagtanggol ang kanilang teritoryo laban sa mga kalaban. Isa pang aspeto ng kapangyarihan ng India ay ang kanilang lumalagong ekonomiya, na ngayoy nasa pangatlong pwesto sa Purchasing Power Parity, P P P. Ang kanilang sektor ng teknolohiya ay patuloy na umaangat, at sila ay aktibo sa larangan ng space exploration, na mayroong sariling space agency, ang I S R O. Nakapagpadala na rin sila ng mga misyon sa Mars at Moon. Number five, Germany. Ang Germany ay ang pinakamalakas na ekonomiya sa Europa, bagamat hindi sila kilala sa pagkakaroon ng malakas na hukbo tulad ng iba sa listahan, ang kanilang kapangyarihan ay nasa ekonomiya at diplomasya. Sila ang tinuturing na makina ng European Union, na siyang bumubuo ng mga pangunahing desisyon para sa buong kontinente. Ang kanilang industriya ng teknolohiya, lalo na sa larangan ng automotive at engineering, ay nangunguna sa buong mundo. Brands tulad ng B M W, Mercedes-Benz, at Volkswagen ay bahagi ng pandaigdigang ekonomiya, at kanilang pangako sa green energy ay nagpapakita ng kanilang tungkulin sa hinaharap ng teknolohiya at ekonomiya. Number six, United Kingdom. Ang United Kingdom, bagamat umalis na sa European Union, ay nananatiling isa sa mga pinakamalalakas na bansa. Sila ay may isa sa mga pinakamalakas na hukbo sa Europa, at ang kanilang navy ay isa sa mga pinakamahusay sa buong mundo. Sa larangan ng ekonomiya, ang London ay isa sa mga pinakamalaking financial centers, at ang kultura at diplomatikong impluwensya ng U K ay malaki pa rin sa iba't ibang bahagi ng mundo, lalo na sa mga dating kolonya ng British Empire. Number seven, France. Ang France ay kilala hindi lamang sa kanilang kulturang mayaman kundi pati na rin sa kanilang malakas na hukbo. Bilang isa sa mga bansang may nuclear power, aktibo rin sila sa mga internasyonal na misyon, lalo na sa Africa kung saan sila ay may matinding impluwensya. Ang kanilang ekonomiya ay isa sa pinakamalakas sa Europa, at ang Paris ay isa sa mga pangunahing financial at cultural capitals ng mundo. Ang France ay patuloy na may mahalagang papel sa mga desisyon ng European Union at sa pandaigdigang diplomasya.